So yung makulay na buhay mga kaigan. Vlog muna tayo ngayon. Tagal-tagal na rin tayo hindi nagba-vlog. So mag-vlog tayo dito sa ginagawang bahay ni, ay ginagawang restaurant ni Kabelly dito. Sa bahay ni Senyor Kabelly. So, tara. Wala po si Kabelly ngayon, umuwi ng Bulacan, may lakad po sila. So yung mga kaigan, gumagawa ngayon kasama natin si Ingo, si Adam, tsaka si Mori. Pipintura pa rin tayo. Marami tayong pipinturan doon.
Ano yan, ano yan?
Boss Nanay, shout out! <laughs> Ito yung katuwangan ni Anton. <laughs> Katuwangan.
Happy birthday, Pare Popoy.
Ayun. Happy birthday nga pala kay Tito Popoy sa birthday niya ngayon. Ayun mga kabote. Magluluto tayo. Morning.
Morning mga kaigan. Ano tayo, pintura.
Ilwal ni Jajan. Why lumabas ka dyan? Doon ka naka-aircon ka, no? Bab! Morning!
Good morning!
<laughs> Morning, morning!
Good morning po mga kaigan!
Naka-aircon ka ata dyan. Lagot kayo, boss. <laughs> At testing mo dyan.
Okay, guys.
Kaya pala dito, nagmamasilya rin po si Jajan sa mga nagpa-practice ng naka-aircon ka dyan, nakaboss ka aircon mo, lagot ka dyan.
Oo.
Ako dito ako sa labas na trabaho.
Ano ba? Okay. Thank you po.
Ayun mga kaigan, pipintura lang tayo dito. So mararating lang natin, galing tayo ng bahay, bumili tayo ng materyales ng nag-electrical dito.
Yeah.
Yes.
Pag kalametan, kita ka dito, kita.
Ayan, ay pa yan. Ay, ay.
Lalo sabi, lalo sabi.
Makakasabi eh.
Sabi ba, kuya eh? Kuya ko, ano ba na eh?
Kuya ko yan.
Lutok niya to. Lutok niya yun. Basta, may sismag.
Balik, balik.
Ali, upod pa.
Ayan. Oo, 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 oo. Ano yan? Igan na, igan.
Po, mga kaigan, nag-aayos po tayo ng
alikabok. Pasaksa. Kaigan.
Bumagsak na ako. Dapat ikaw naman.
Ayun na. Ayun na.
Yung mga kabelly, diretso pa rin yung pagmamasilya natin.
So, kailangan matapos natin yung masilya bago tayo magpintura para dire-diretso yung trabaho natin. Ayos yan. Ayos yan! Go!
Bagsak ako dyan.
Gutom na tayo dyan.
Mga kaigan, magluluto tayo ng tanghalian. Lalagay tayo kalamansi, mga kaigan. Kalamansi. Kalamansi. Bawang, sibuyas.
Iya. Bawang.
Ano ini?
Toyo.
Toyo.
Yung bago. Yung manok.
Babi.
Babi.
Sa adobo, mga kaigan, naglalagay tayo ng oyster sauce.
Special. Na, mana, mana, ano?
So, mga kaigan, mamarinate muna natin ng 20 minutes. Thank you dyan.
So yung mga kaigan, gumamit na tayo pinagbabawal ng technique, yung flat sander. Para mapabilis yung ating lilihain. So napakarami lilihain natin sa ganyan, hanggang doon. Tapos si Adam dito nagmamasilya. Dito pa rin si Adam nagmamasilya. Ayan, pinuputi niya yan. Tapos nagluluto na rin si Ingo ng ano ba niluluto nun? Adobo. So nakabili kami 1 kilo ng baboy ng adobo. So ilan lang naman kami. Okay na yan. Adobo. Pagkaluto nun, pwede na kami kumain. So patapos na rin.
Mga kaigan, ginisa na natin yung adobo natin. Lagay tayo ng bawang, sibuyas.
Bawang. Sibuyas.
Ano yung dyan? Nasaan na yan?
Yeah.
Nasaan na yung dyan?
So mga kaigan, dito muna natin yung baboy natin. Sige, okay na dyan. Okay na, okay na. <laughs> So mga kaigan, ito na yung ating Pinagsikat siya.
sabaw.
Babaw.
Papatulangin niya, tatakbo mamuging kayo dyan.
Ano ba?
Mag-add tayo ng tubig, mga kaigan. So mga kaigan, hintayin lang natin matuyo. Tapos luto na. Ayos din. Kabadap, ay po.
Kabadap.
Oo. Kaigan.
Mga kaigan. Bagsak dyan.
Pasak.
Ayos!
Ayos, kaigan. Ayos.
So mga kaigan, tanghali na, kakain na tayo.
Ayan na po, mga kaigan.
Adobo.
Adobong Sige.
tuyo. Sandok na dyan.
Pa.
Yan, mag-isa po.
Kaldereta.
Mana ran? Mana kaigan?
Sa paluto na ito ba?
Game.
Apa ba? Apa? Pwede.
Kaulam mo?
Sige, manok.
Babi!
Babi! Ano mo? Toyo.
So yun, mga kaigan, tapos namin kumain, papahinga muna kami dito sa manggaan. Si More, oh. Ganda yung pesto ni More.
Pesto na po ni Anton to, mga kaigan.
<laughs> Ganda ng pesto niya, no? Ito yung divider ni tatayo dati. Senior Kabelly. Hindi na namin dito. Yung matanda na rin. So mga kaigan, start na tayo.
Ay! Last na tayo mga kaigan. Last. Lapit.
Lang handle ko.
Hindi siya. Mamaya pag lapit ng part yan.
Nga pala. Tapos siya daw nandito pa rin. Nag-electrical. I-finish na daw. Okay na.
Isa po.
Ito yung nagawa namin nung nakaraan. So dapat mapapalabas namin ng ganyan yung tsura yung ano, labas din. Para malinis tingnan.
So yung mga kaigan, hapon na po. So naglilinis na lang po kami. Ito yung update natin sa restaurant ni Kabelly. Bob, thank you!
Hindi pa niya pa kanya niya, muli kasi kanya.
Wow, muli kayo lang.
Sa miyata gini.
Dating kaya na sigurado siya kaya.
Tapos ito, napintura na namin. Ito yung bar counter. Ito napinturan. Yung primer pa lang yan. Ayun. Yung mga kaigan na yan na. Kompleto na rin. Yan, napintura na namin yan. Tapos yung mga okay na rin yan. Mga kuryente, kikisamin na lang yan. So yung mga kaigan, hanggang dito na lang yung magwawakas yung ating vlog. Yan, maraming maraming salamat. Thank you, thank you. God bless all. Yan, ito yung maghapon natin nagawa ngayon sa maghapon. Ayos, thank you. Maraming maraming salamat po sa lahat.